Welcome back to my YouTube channel. Please subscribe and share. Ito si Sayo, tara punta natin yung kalapati. Pinawala namin Sky Lolong gawa nung nanganak ang aming pusa. Dito. Punta natin si two hundred. Matagal akong di nakapag-upload. Hi, two hundred. Siyan guys, si two hundred. Umiinom sa baso. two hundred yan guys. Dito. Tara! Punta natin yung si... Ayun na. Ayun na. Ayun na. Nabunot, binunutan na namin si Mokang para di na siya makalipad. Magtatatlong linggo na to dito. Ano mga kalapatids, nahuli la. Lumaban kang, lumaban kami noong nakara araw ng street race. Kaso sila, atakot sa lakas ng kalapati ng tropa namin si Agoy. Ano? Atakot. Tapos ayaw magbayad. Nung nauna kami sa finish line, ayaw magbayad. Hinabol kami, inasar namin. Ano kami mga kalapatids. Ito nga kasi. Ano to? Mukhang. Mukhang. Tayo dito sa ating loob. Inayos, inayos ko na yung loob ko. Lagyan ko na ng landing board, trapdoor, pintuan. Tapos nilagyan ko na din itong buhangin. Ito mga kalapatids. Buhangin. Dito, dito, dito lang din sa bukod ng buhangin na to. Ito, lupa. Para pag napuno na yan ng ipot, na two hundred, no? Aanuhan niyo na lang. Anuhan ko na lang, wawalisin. Ginagawa niya mga kalapatids. Ayaw kasi uminom. Parang napaligo ng ulo. Ito mga kalapatids. Pagalitin natin. Tapos papasampahin natin sa kamay natin. Tingnan natin kung makakatakas siya. Ginalit ko na to mga kalapatids. Ito siya. Nagbabawas yung kanyang mga buntot. Papasukin ko. Na guys. Wala po sila skill dot po.
Wala po sila skill dot.
Wala po ngayon ang ating mm, manong kalapate.
Wala.
Pinakawala muna namin. At doon bumalik sa tropa namin si Agoy.
Na, mga kalapatid. Ito ang aming panggalit. Ito na naman si two hundred na pumasok. Basang-basa. Irinig niya mga kalapatids. Kada sasampa siya. Nag-aan siya puktukin. Kuha ng ayaw niya magpapahawak. Magpapahawak ng mga, mga kalapatids. Tingnan niya kung paano natin siya galitin.
Ilapit mo yung cellphone niya.
Siya, lapit mo. Tinutuka kayo mga kalapatids. Wala tayong video na pap- magpaparonda. Wala gano'ng mga kalapatids.
Hindi ko, hindi ko kasi nag-video ka kanina.
Tabi ka dyan. To.
Sinabay namin sa green ng tropa namin. Yung sila ano, Sky tsaka si Lolong.
Tabi, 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 tabi. Ito guys, papasampahin ko. Tingnan niyo kung paano siya pumasok. Tabi, tabi mo yan. Ayaw mo si tabi. Gagawan po. Ito muna, ito muna. Uy, naku, hindi umabot. Pero pasukin siya. Naku, ayaw mo sa trapdoor. Nilagyan ko ng pugad kaganina, naghanap kami ng pugad. Lipad. Oh. Galitin ulit natin. Ito mga kalapatid, ginagalit ko para madali siyang pumasok. Wala pa guys. Sa dalawa. Game, lipad. Oh, sumalpok ang kanya. Pasok na. Ayaw na ayaw niyang ipapahawak yung pugaran niya. Ayun yung mga kalapatid. Kahit itong pader na to hawakan ko, ayaw niya. Mismong kulong pugaran niya, ayaw niya. Pati itong pugad niya, pag pinapakalaman ko, ayan o mga kalapatids. Mangingitlog na kasi siya. Kaso wala pares. Hmm, naku.
Naging pra, naging pares niya si Quatro, tapos nawala na.
Nawala si Quatro, no? Tama ba? Sabi mo, puputuko.
Masakit din ang tumukha mga kalapatid.
Oh, kawawa. Oh, laglag.
Kunin mo nga. Pipiraan.
Ano yan?
Wala yung sa scripted yon mga kalapatids.
Alin?
Nahulog. So, dito na lang nagtatapos ang ating video. Kung bago ka pa lang sa aking page, sana maalala niyo si Quatro.
Sana maalala yung si Katro.
Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe and share. Bye-bye!